Hello guys, so meron tayo ditong isang stand fan. So dito ang kadalasan nagiging sira ng ating stand fan, itong kanyang shafting. Tawag dito yung shafting niya. So pag inikot natin yan, so sobrang tigas niyan, ayun o. Hindi siya smooth. Dapat kasi itong shafting natin lagi siyang smooth. Ngayon pagka hindi siya smooth, may chance na tumigil yung ating electric fan at masunog yung kanyang motor. So dito, ang gagawin natin, kung kaya pang lihain yung shafting niya, lilihain natin. Ngayon kung hindi na kayang lihain, palit na tayo ng bagong shafting. Lalo na pagka may tama yung pinakabakal niya dun sa pinagkakabitan ng bushing. Kasi pagka hindi na siya makinis at malalim na, hindi na pantay yung bakal ng shafting, may chance siya na tumigil, or kung hindi siya tumigil, umingay pag umiikot. Kaya naman nasisira yung shafting natin ay dahil sa natuyuan siya ng langis. Yun yung mga kadalasan nasira ng electric fan. Kaya tumitigil yung ating shafting sa pag-ikot. At yung iba pumuputok yung kanyang fuse or nasusunog yung motor. Ito yung pinaka dito yung bushing niya. Sobrang tigas niyan. Ayun na. Dapat kasi yan free wheel. So pagka hindi free wheel, talagang i-stop yung electric fan. At isa rin sa mga dahilan kung bakit tumitigil yung electric fan, yung aksidente natin na nababagsak yung ating electric fan. Yun, may chance rin na tumigil yung ating electric fan. So dito sa pagbabaklas natin, inuuna natin yung mga cover. Tapos ito naman yung sunod, yung pinaka swing arm niya. So yung price ng ating motor ay nasa 220. So rewind yun. Tanso naman na yon kumpara sa mga bagong labas na electric fan ngayon na mga aluminum. So yung mga ganong motor kasi disposable pagka sila'y nasunog or na-overuse. Kadalasan kasi na problema ng ating electric fan yung na-overuse tayo ng gamit. So wala siyang pahinga. Lalo na pag mainit, nakakadagdag ng init sa makina yun. Kaya nasisira. Kahit na bago yung electric fan, kung hindi naman napapahinga, wala rin, masisira din kagad. So dito babaklasin natin yung mga parts.
Okay. So dito, kailangan kasi natin na makita yung pinakaloob ng ating bushing at shafting para ma-check natin kung ano yung ating papalitan. Pero sa mga electric fan shop, para pang matagalan talaga yung solusyon, pinapalitan na talaga to ng bagong shafting. Pati yung bushing niya dito sa harapan, pati sa likuran, dapat yan bago para talagang tatagal. At malagyan na rin ng langis yung pinaka-foam niya sa loob. So dito, pakita ko sa inyo yung ating shafting. So babaklasin natin. Yung shafting natin, nagkakahalaga lang yan ng 40. So bago tayo bumili ng shafting, kailangan dali natin tong luma natin kasi hindi nila yan masusukatan. Dahil iba-iba yung size ng shafting, may maikli, may mahaba. So kailangan dali natin yung sample. So itong brand na binabaklas natin ay Nikon. Nikon yung brand niya na stand fan. So kung paano ko binaklas, ganun lang din baklasin yung ibang mga electric fan. So yan. Okay. Yung bushing naman natin nasa 10 piso lang isa sa ating mga electric fan shop. So doon nabibili yan. Dalawang klase rin yung bushing, yung isa yung may labi, yung isa yung wala. So kadalasan na ginagamit natin pag nagpapalit tayo ng bushing, yung walang labi. So kasi bihirang-bihira din magamit yung may labi na bushing. Dito babaklasin natin yung ating windings kasi good naman yung ating windings. So sa pag-check ng windings, kailangan yan lahat yan merong palo. Pagka isa dyan ay wala, defective na yun. So palit na tayo ng bagong windings. So dito naman sa pagbaklas ng ating lock, ito yung lock na pumipigil dun sa ating LC. So iaangat lang natin yun. Ayan. Tapos lilihain natin to para matanggal natin yung pinaka bushing niya, ay yung shafting rotor, para makita natin kung pwede pa yung kanyang shafting. Okay guys, so dito naman yung ating shafting dahil nga may kalawang. So lihain muna natin para pagka inusod natin yung ating matanggal natin siya. So may kalawang na, kinapitan na ng kalawang.
Ang gagamitin natin pangliha dito yung pino. Huwag kayo gagamit ng sobrang gaspang kasi talagang masisira yung shafting. Kailangan kasi makinis yung shafting natin. So wala siyang kahit na anong malalim na hukay. So ayan, tatanggalin natin yung motor. Okay. Okay. So, alalay lang tayo sa pagbaklas para hindi madamage yung ating pinaka-windings. So ito yung kanyang pinaka-shafting. Okay. Medyo mahigpit na. So ganun guys, so ito yung ating shafting. So wala pa naman siyang malalim na hukay dito sa pinakaharapan. So talagang natuyuan lang to ng langis. At dito naman sa pinakalikod, ganun din. So kailangan lang to ng liha at linis. Magagamit pa natin to. So check naman natin yung kanyang pinaka-bushing. So good pa naman. Yung mga ganito kasi nadadaan pa to sa liha. So pagka nakita nyo na yung shafting nyo malalim na dito, yung may damage na dyan, malalim na yan pag kinapa nyo ng kuko, palit na kayo ng shafting. Damay nyo na rin bushing kasi pagka nagpalit kayo ng shafting tapos may damage yung bushing niya, so sisirain niya yung bagong shafting na ikakabit natin. Kaya dapat pag nagpalit kayo ng shafting, damay nyo na yung bushing pati dito sa likuran. So ganun lang ang pagpalit natin. So dito i-check nyo rin yung bushing kung may damage. Pero dito naman sa klase niya natuyuan lang siya ng langis. So madadaan natin siya sa liha. Okay. So sisilipin natin yung ating pinaka windings. Okay. So good pa naman to. So konting linis lang at mapapagana natin yung ating electric fan. So dito babaklasin natin to. Ayan. So lilihain natin yan tapos lilinisin. So ito yung ating pang ano.
So kung bibili tayo ng bagong electric fan, nasa 1K din yung mga stand fan. So dito sa ating electric fan, kung kaya namang pang-ayusin, so mas maganda na ipaayos na lang din natin. So makakatipid tayo. Kung gusto nyo naman na yung electric fan nyo ay sobrang tagal na rin at gusto nyo palitan ng motor, okay din naman. So nasa depende rin sa paggamit talaga ng electric fan kung kailan tatagal yung inyong appliances. Kahit anong appliances, kung sobra sa gamit, talagang hindi siya tatagal. Kahit bago pa yan or luma.